Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Gemini. Take only what resonates. Sa mga gusto magpa-personal reading, punta na lang kayo dito sa aming Facebook page. Pwede ka rin mag-inquire dito sa TikTok at saka sa aming email. Pero I highly suggest dun sa aming Facebook page kasi mas active yung admins dito at saka walang limitations. Dito sa TikTok at email, minsan, yung TikTok bawal mag-send ng fake pictures, and then email is sometimes nagkakaroon ng problem lalo na kung medyo malaki yung file na i-send or malaki yung ano, um, anyway, nag-stay lang siya sa queued. Anyway, please do support my band, Bandang Sibol, Facebook page tsaka TikTok namin. Dito mo ako pwedeng i-follow. And Madam P T V, dito yung Facebook page kung saan namin i-upload yung mga kanta namin. Vocalista ako dyan, guys. So please do support O P M bands. Uh, kami mismo, original songs namin yan. And dito nga, no, sa aming paraffle, yung Bandang Sibol page. Para makasali ka sa raffle, i-like and follow mo yon. Comment ka dun sa aming featured vid- video na Buntong Hininga by Sibol, yung pinaka-caption niya. At dito ka mag-comment ng favorite part mo ng lyrics at hashtag Sibol sa Kalam. By the way, ako yung sumulat ng kantang yon, so sana ma-appreciate mo or ma, ma, ma- ano mo ako, ma-support. And then share the video para magkaroon ka ng chance na maisama doon sa aming raffle na magaganap ng July twenty, twenty twenty-five. Date of raffle yan, eight o'clock P M Philippine time. Yan, mananalo ka ng free astrological transit, love, and career reading. So, if you will total that, mga nasa four five yung halaga ng reading na yon. So, para doon sa out of the budget at gusto mo magkaroon ng chance na makapagpa-read sa akin, gawin mo yon. Uh, malay mo, ikaw ang mabunot, ano. So, let's start what do we have here for the sign of Gemini. Gemini. You do have here the Five of Cups. So currently, hindi ko nakikitang masaya ka. No? Nakikita natin yung kalungkutan sa'yo, especially regarding your finances dahil unti-unti itong nauubos or hindi mo nararamdaman yung finances mo. And especially regarding your partner, regarding relationship with the Three of Swords, nakita tayo ng pagkaka-heartbroken dito, nalulungkot ka, nasasaktan ka regarding sa uh, parang yung iba sa inyo, future ng relasyon mo with this person kasi for now, yung iba sa inyo, medyo malinaw na yung parang walang kasiguraduhan yung patutunguhan ng koneksyon na ito. So, nagbibigay ito ng kalungkutan para sa'yo. Tsaka may mga bagay kang nalalaman or uh, nakikita dito sa person na ito na nagdudulot para malungkot ka or masaktan.
So, so pag guys, pag di ka nakaka-relate, huwag mo pilitin. Pwedeng ang energy magkapalit-palit ha. So, kahit sinasabi kong ikaw, pwedeng person mo yun. So, sino yung person na kakonect mo? Yung iba sa inyo, kahit ano ipakita mo pagmamahal or sabihin mo sa kanya, pwedeng balewala sa kanya or hindi nakikita yung halaga mo. So, isa pa ito sa nagbibigay ng kalungkutan para sa'yo. Sino yung person na kakonect mo? Nine of Cups, yeah, the Hierophant, this could be a karmic person, karmic relationship. With the Nine of Cups, I feel like itong person na to, marami siyang options or meron siyang ibang options pagdating sa love. And nakikita natin pwedeng may connection or relationship sa inyo. And yung iba pwedeng may child or children na involved. So, yeah. Itong uh, person na to could be the person na parang marami siyang sinasabi na sometimes hindi mo na maintindihan kung ano sinasabi nitong person na to. Kasi yung iba sa inyo pwedeng pinaprocess mo yung emotions mo at alam mo yun, medyo masakit talaga. Lalo na na nakikita mong, lalo na na ipinapakita mo naman yung mga bagay na maipakikita mo, binibigay mo naman lahat ng kaya mong maibigay dito sa taong to. Pero for this person, pwedeng hindi sapat kung ano yung mga bagay na ito. So, ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? Emosyon, you do have here the Two of Pentacles and the Nine of Wands. Okay, I will take this. And uh, Ten of Pentacles. So, yung person na to, concentration niya is money, self-development, self-improvement. I feel like mahal ka nitong taong to, lalo na kung may relasyon kayo. The Knight of Cups, Ace of Cups, and Six of Cups. So, there's this love here, especially sa past or sa kung ano yung mga ginawa mo sa kanya in the past. So, nandun yung love niya regarding your past. So, minsan tanungin mo rin kasi yung sarili mo, baka may mga pagbabago sa ginawa mo ngayon or sa mga ipinapakita mo ngayon na hindi naman talaga yun yung bagay na ipinakita mo sa kanya nung una or yung pagmamahal na in-expect niya sa'yo. Kasi definitely, sometimes, of course, not sometimes, but a lot of times, ang, ba ang tao nagbabago. And pwede may mga pagbabago ka na hindi naman yun yung mga, mga bagay na minahal niya sa'yo, na ngayon, ang ine-expect niya or ang hinahanap niya is yung dating pagmamahal mo. Especially doon sa may mga relasyon. So, mahal ka nitong person na to, pero yung nakaraang ikaw, yung dating ikaw. And marami ng pagbabago nangyari sa'yo with the Wheel of Fortune. So, maaaring ngayon, oo, hindi mo maramdaman yung pagmamahal mo kasi hindi naman niya kaya pa or pinaprocess niya pa ngayon yung Alam mo yun, yung parang mahirap na mahalin yung bagong ikaw kasi mas minahal ko yung dating ikaw. Yun yung energy na kuha ko sa taong to. So ngayon, ang concentration niya is money, especially kung marami na kayong, uh, siya or kayong responsibility. The Two of Pentacles. So ngayon, I feel like, um, you're trying to, you're trying to balance yourself. Kaya, kaya lang maraming challenges, maraming problems sa ngayon para mai-balance mo financially. So itong person na to, ayaw mo siyang i-let go or ayaw mo siyang mag-move on or ayaw mong iwan ka niya. Pero, ah, I don't know, the, the, the energy is really, mare, pareho kayo na hindi nagkakaintindihan sa isa't isa. You don't get each other. So what will happen in the near future sa connection ninyo? Page of Cups, the Death card, Three of Cups. And I can see separation, pero definitely mag, ito mag, magkakaroon ng reconciliation. So, ano muna, separation, then after the separation, may pagkakabalikan naman sa inyong dalawa. And the Knight of Swords is here. Masyadong padalos-dalos itong person na to with the Ten of Cups and the Eight of Cups. So, nakakita tayo dito na may mga bagong responsibility in the near future sa taong to. Regarding the problem, you have to face the problem. Hindi mo pwedeng lokohin ang sarili mo. Kapag may problema yung relasyon or kayong dalawa mismo, financially, et cetera, kailangan harapin muna ninyo ito. Hindi nyo pwedeng isang tabi ito and then mag-focus sa kayo sa mga bagay na makakapagpasaya sa inyo, et cetera. And then isang tabi si problema. Kasi sooner or later, magiging mas malaki siya. Ayan, katulad ng isang damit, no, pag may butas na, kailangan tahiin agad. Or sa, sa problema ninyo, pag may problema na, pag-usapan. Hindi siya pwedeng ngayon masaya kayo at porke ayaw nyo kasi magka-problema, mag-away, et cetera. Magiging mas malaki yung pag-aaway kung sa, uh, pag lumaki na yung problema, tsaka nyo siya pag-uusapan. Okay, so that's it for now. Thank you for watching. Three of Swords is here. So yeah, this was, this will call, cause a lot of pain. So yeah, nakakita tayo ng ganun eh. Mga problemang pwedeng sa huli sumulpot siya pero mas malaki na siya. So ngayon pa lang pag-usapan nyo na. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.